Galing po sa mga netizens, naniniwala ang karamihan sa mga kababayan natin lahat na lahat ng kasama ni Digong sa lineup nga sa pagkasenador ay walang kahihinatnan. Hmm. Good job. Pero eto ah, sabi nung isa, buti pa nga daw etong si Chavit Singson. Marunong tumanggap ng pagkabigo. Meron ngay- ngang isang pastor ang tigas-tigas ng pagmumukha daw. Gayun din, may kinakaharap po siyang pag, panghahalay sa mga miyembro niyang batang babae. Nakuha pa rin daw na tumakbo sa pagkasenador. Di ba po ang tibay ng pagmumukha? Totoo, ang tibay din ng sikmura. Kasi po, may balita ngayon na nag-withdraw na daw etong si Chavit Singson. Ang sinasabi namang dahilan ay kalusugan. Health reasons. Okay, pwede. Pero kasi etong si Chavit daw mas maka-Duterte kesa maka-B B M. So siguro nakiniki-, nakikinikinita niya na hindi talaga oobra yung kanyang yaman, ano ho, yung kanyang makinarya, yung salapi, yung kanyang pera. Hindi talaga oobra para manalo. So ayan, nakapagdesisyon na daw etong si Chavit Singson na iurong na lang ang kanyang kandidatura dahil nakikinikinita niya na masasayang rin lang ang kanyang oras. Ako hindi na naniniwala na ito ay, ang dahilan na ito ay ang kalusugan. Dahil ang mga mayayaman, ako maraming paraan yan. Ano ho, kahit na andyan lang sa kanilang bahay yan, maraming galamay na pwedeng kumilos sa kanila pagdating nga sa pangangampanya. So hindi ito kalusugan sa tingin ko. Nakikita siguro na nung si Chavit Singson na wala siyang pag-asa. Pero maganda, maganda yung sinabi nga na marunong tumanggap ng kabiguan or pagkabigo or pagkatalo. Pero yung iba kasi talagang hindi. Napakadesperado na ngayon ni Marcoleta, andyan nga yung nabanggit na isang pastor. Nakikita mo kung gaano sila kadesperado ngayon. Gagawin ang lahat, sisip-sip dito, minsan namamangka sa dalawang ilog, baka sakali. Pero yun nga, parehong walang kahihinatnan yung mga yan. Hmm, kaya good luck. Umatras na itong si Ching, uh, Chavit Singson sa kanyang kandidatura bilang senator. Ito ang balita po ah, para patunay na meron talagang artikulo or article na lumalabas na nag-withdraw na nga itong si uh, Singson. Former Ilocos Sur Governor Chavit Singson has announced his withdrawal from the twenty twenty-five senatorial race. Ako'y naniniwala, no, na marami pa sa mga nasa lineup nga ni Digong ang mukhang hindi na talaga aabutin ng election at ganito rin po ang mangyayari. Katulad ni Marcoleta. Good luck!